Hello guys! Welcome to Sibuco! By the way guys, bago kami na nakapunta dito sa Sibuco area, ang dami pala mga mini poles sa mga daan. Kanina grabe ang lakas ng ulan. Grabe din ang dami din ng ano dito no, mga falls. Ayan siya guys, so Sibuco area na yan siya. Diyan po yung lungsod ng Sibuco, Zamboanga del Norte. O, di ba? Dadaan ka muna dyan sa area na yan bago ka makapunta doon sa Sibuco. Yan, yan, yan. Sibuco yan. So ngayon, nandito kami sa beach. Na hindi ko kilala yung beach dito ay. Pero grabe yung dagat oh. Malubog, lubog-lubog kasi nga ano siya. Busog kayong ulan ba?